Alam nyo ba na bago pa man dumating ang mga Kastila, ang mga ninuno natin ay nakikipagkalakalan na sa iba't ibang bansa? Isipin ninyo, mga perlas, porselana, seda, at kakaibang pagkain. Lahat ito ay dumaan sa ating mga baybayin mula pa sa mga Arabo at Tsino. Ngayong araw, sasamahan ko kayo sa isang paglalakbay sa nakaraan upang tuklasin ang kahangahangang ugnayan ng sinaunang Pilipino sa Arabia at Tsina. Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahan na matutukoy ninyo ang mga bansang nakipag-ugnayan sa sinaunang Pilipino. Maiisa-isa ang mga impluwensya ng Arabia at Tsina sa ating kultura. Mapahahalagahan ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa iba't ibang bansa. Bago tayo magsimula, balikan muna natin ang nakaraang aralin. Basahin mabuti at piliin ang tamang sagot sa kahon sa ibaba. Matagal nang nakipag-ugnayan ang mga Arabo sa ating mga ninuno at hindi lamang kalakalan ang kanilang dala, kundi pati relihiyon, wika at sining. Una, kalakalan. Dumaan sa ating kapuluan ang mga Arabong mangangalakal na may dalang mga perlas, korales at iba pang yaman mula sa gitnang silangan. Kapalit nito, ipinagpalit natin ang ginto, tanso at mga produktong pang-agrikultura. Ang palitan ng produkto ay nagbukas ng daan para sa tuloy-tuloy na ugnayan ng ating mga ninuno at ng mga dayuhan. Ikalawa, ang paglaganap ng Islam. Sa kanilang pagbisita, ipinakilala nila ang relihiyong Islam na naging pundasyon ng sultanato, isang uri ng pamahalaan na pinamumunuan ng sultan. Ang mga batas dito ay batay sa Quran, ang banal na aklat ng mga Muslim. Ikatlo, ang arkitektura at sining. Ang disenyo ng mga masjid, mosque, ay nagpakita ng kakaibang arabesque patterns. Mga masining na guhit at disenyo na makikita rin sa mga okir ng mga Tausug at sarimanok ng mga Maranao. Huwag din nating kalimutan ang kaugalian, ang hindi pagkain ng baboy, ang taunang pagdalaw sa Mecca, Hajj, at ang pag-iwas sa alak. Ang mga ito ay naging bahagi ng kultura ng mga Muslim sa Mindanao hanggang ngayon.
Maging ang ating wika at panitikan ay naapektuhan. Mga salitang tulad ng alamat, apo, at bukas ay may impluwensyang Arabo. Ang epikong Indarapatra at Sulayman, na may mga temang kahalintulad ng Arabian Nights, ay patunay ng malalim na impluwensya ng kanilang panitikan. Kung ang mga Arabo ay nagdala ng relihiyon, ang mga Tsino naman ay naghatid ng mga gamit, pagkain, at sining na hanggang ngayon ay bahagi ng ating araw-araw. Nagsimula ang pakikipagkalakalan ng mga Tsino sa ating bansa noong ika-10 siglo at lumawak pa noong ika-12 siglo nang magsimulang manirahan ang mga Tsinong mangangalakal sa ating kapuluan. Sa mahabang panahong iyon, dinala nila ang Buddhism na nagbigay inspirasyon sa ilang paniniwala at ritual. Sa larangan ng teknolohiya at kagamitan, ipinakilala nila ang paggawa ng pulbura at iba pang kagamitang metal. Dinala rin nila ang mga telang seda, kagamitang porselana, kristal at jade, mga produktong itinuturing noon na mamahalin at bihira. Pagdating sa pagkain, hindi mawawala ang kanilang ambag: pansit, lumpia, siopao, siomai, okoy, at chop suey. Lahat ito ay paborito pa rin ng mga Pilipino. Ang mga gulay tulad ng petsay at kinchay ay mula rin sa kanilang pananim. Pati ang libangan at larong pambata ay may bakas ng Tsina. Ang mga larong sungka, trumpo at pagpapalipad ng saranggola ay mga regalong kultural na nagbigay saya sa kabataan noon at ngayon. Sa wika, napayaman nila ang ating bokabularyo sa mga salitang tulad ng kuya, ate, gunting, susi, at sipit. Higit sa lahat, naipamana nila ang pagpapahalaga sa pagkakabuklod ng pamilya at paggalang sa matatanda. Isang tradisyong hanggang ngayon ay pinapahalagahan ng bawat Pilipino. Makikita natin na magkaiba man ang wika, relihiyon at kaugalian ng Arabia at China, ang ating mga ninuno ay marunong makipagpalitan at makipagkaibigan. Sa kabila ng pagkakaibang ito, nakabuo tayo ng ugnayan na nagpayaman sa ating kultura. Ipinapakita nito ang tunay na diwa ng cultural diversity, ang paggalang at pagtanggap sa iba't ibang pananaw at tradisyon. Ang ating kasaysayan ay patunay na ang pagrespeto at pag-unawa sa pagkakaiba ang nagdudulot ng kapayapaan at pagkakaisa. Isang aral na mahalagang isabuhay natin hanggang sa kasalukuyan. Paano kaya kung hindi tayo nakipag-ugnayan sa kanila? Masarap kaya ang hapagkainan natin? May saranggola kaya tayo? Ang pakikipag-ugnayan ay hindi lang palitan ng produkto, kundi pagyaman ng kultura at kaalaman.
Ngayong alam na natin ang malalim na ugnayan ng Pilipinas sa Arabia at Tsina, mas mauunawaan natin kung bakit makulay at masarap ang ating kultura. Huwag kalimutan, ang paggalang at pakikipagkaibigan sa ibang bansa ang nagbibigay sigla sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.